Ano yan? Dapat nabili na ako ng ano eh. Magba-vlog na ako, han. Ano, ang bilis mo maglakad.
Corn dog, oh. Corn dog.
Ang ng cellphone ko, no?
Grabe, grabe dito sa sa Vietnam. Grabe.
Parang ka nasa Vietnam, no? Kung ano, Vietnam, Thailand.
Ah, corn dog.
Ano yan?
Yung candy, ma'am.
Candy?
Ang galing, no?
Hindi.
Hindi yan? Ah, may mangga sila, may bago. Ano, wek, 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 wek. Ay, empanadang Ilocos.
Empanada. Ito yung nandun. Parang ito rin yun.
Madam, only seafoods, madam. one fifty lang, madam. Oh, naka-aircon ka pa, madam. Seafoods, madam. one fifty lang. Basta.
Ang sarap. Chocolate.
Libre kaukaw.
<laughs>
Napanood ko lang kayo sa TikTok eh. TikTok gawa niyo.
Po?
Hindi, marami sa TikTok ng ganyan.
Opo. Ano pong, ano pong toppings?
Parang sarap, oh.
Kahit ano, kung ano bestseller.
Dagdagan natin pong isa.
Kung anong bestseller mo.
Dadagdagan ko tong isa, te.
Yun, thank you.
Maliliit eh.
Eh,
Ano to, ube?
Um, dalawa lang po. White choco choco. O apat na flavor po.
Galing, no? Ito papatok sa lipatuhan.
sige.
Apat na flavor mo.
Sige.
Wala pa ba yan sa lipa, boss? Ito lang, oh.
Ito, chocolate.
Ah, parang deep dish siya. Ano yan, ma'am?
Para po messy donut po tawag.
White chocolate daw.
White.
White choco po.
Ito, ube.
Opo. Sarap lahat. Sir. Walang hindi masarap.
Ano yung green? Ube?
Matcha po.
Ah, matcha.
Gusto niyo po yun?
Oo, gusto ko yun.
Paano pa? Wala na.
Doon sa kabila.
Sa kabila.
Ah.
Take out yan, pasalubong ko sa mga jacket ko.
Saan dito yung Yanins, ma'am?
Um, ano po? Dun sa
Yanins.
Sige, kahit ano
kabila po.
Ah, diretso lang.
ate.
Mm-mm. Ano po?
Kahit ano. Parang bestseller.
Ayan.
Mas masarap to, sir. Promise.
Kasi yan, sir.
Bili ka din doon, bili ka dito. Compare mo siya.
Alin po, ma'am? Ay, dito?
Yung donut.
Ay, yung sa Yan.
Bag...
Hindi, ang Yanis may ganyan din eh.
Ay, hindi, naririnig lang namin kasi parang
Di ba ang
Hindi.
may mga wings-wings kasi.
Yanis may ganyan din? Oo, oh, may ganyan din ang Yanis, han.
Ah, mas masarap dito. Ay, dito na ako maniniwala na ako.
House of D G to, boss. House of D G. Kilala din yung House of D G.
Ah. Ah, house of... Pa pa kami, dinayo pa namin to.
Sausaw mo na, sir. Buksan mo na.
Saan ko sasunod? Dito eh.
Doon ba sa mga toppings?
Uy, grabe ka naman, han.
Ah, to. Eto po.
<laughs> Wala pang dip.
Eh, hindi ko nga alam.
Sausaw mo na.
Ah, okay lang. Tapos, okay lang kahit mabayro ng chocolate mo?
Uy! <laughs>
Yeah.
Face.
Hmm, sarap. Sarap. Hindi na pwede sausaw eh, kadiri na yun.
Oo, naiinis na nga sa'yo si ate.
one thirty-five.
Kaya naimik.
May pinili nga ako ata dito.
Ang sarap ng chocolate.
No, ang sarap na parang yung may ano. Ate, yung isa yung may ganito ate ulit.
Tinapay pa lang masarap. White, ano po ba? Buttermilk yan, ma'am.
Oo.
Masarap.
Ah, buttermilk.
Ang favorite ni ate.
Masarap yung buttermilk.
Favorite mo rin yan.
Sa pate.
Kumagala, ikaw pa rin ang mahal ko. Parang tinanong laang eh. Kinurot agad ako eh.
Ay, hindi na naman.
Ang pogi ko daw, ma'am eh. Mahal na mahal ako eh. Sarap.
Ayaw mong gawin? Sige.
Hindi, masarap, masarap.
Sige naman, ma'am.
Sarap.
Sarap.
Sige.
Sobra. Diba, sir?
Sing sarap, oh, sing sarap mo yan.
Ay. <laughs> Sana all masarap.
<laughs> Mm, siyempre, asawa eh.
Sa paningin ng asawa.
Mm. Ito ma'am, single pa ho. Kasama ko. Hanapan nyo nga yung jowa yan.
Gusto mo ba marami dito? Mga bakla mamaya.
Ah, ay, ay, bakla. Ayun, ayun, nag-aalok na mino.
Ma'am, buttermilk. Ano po?
Sige, kahit ano. Hindi ko pa kasi alam lahat ng lasa niya.
Ay, buttermilk, parang sa ano yan, scramble yan.
Titikman lang namin muna. Oh, I see.
Ay, sobrang tamis niya.
Hindi buttermilk.
Pero parang ang sarap.
Skimmed milk yun.
Eto, ma'am.
Ah, iba yan.
Gusto mo? Rice Krispie. Hindi masyadong matamis.
Sige ma'am, kung anong masarap.
Okay.
Magpapa-franchise ka nito?
Kaya mong gawin to, sir? Pa-franchise ka pa ba?
Mm.
Kaya mong gawin yan.
Hindi, ang galing eh. Ah. So may nabibili din ng mga ganito. Kasi parang ang sarap dalhin sa Lipa, Batangas nito eh.
Opo. Ah, meron ito.
Mabili yan, sir. Tsaka malaki kita siya.
Oo eh. Talaga? Oo nga eh. Kasi nagsashawarma din kami, kaya marunong kami ng mga dough na yan.
Kasi pag pastry, sir, maano, hindi pag malaki kita.
Ah, pastry.
Ano to?
White chocolate.
Bossing, check nyo lang, boss. Bossing! Check mo, sir, baka magustuhan.
Sir, fix po siya sa twelve Display lang po yan.
Ayan, eh, eh. Ah, display na. Ilang pieces yan pag ganyan?
Ano yata, eight?
Ah, ayan, eight pwede.
one fifty pa rin yan, sir.
Ah, one fifty.
Sige, okay lang.
Sige.
Doon na kayo sa twelve pieces.
Sige.
Sige, twelve pieces.
Para ano, perfect sa dessert yan, sir.
Yan yung umuusok, no?
Hirap, ang dami kong trabaho.
Opo, gagawin na po yan. May mekos-mekos na instant yan.
Ah. Hmm, gasolina pala yan, Dad.
Liquid nitrogen.
Ah, yan yung ginagamit sa kotse, nitro. Dogs, bibilis ka nung tumakbo.
<laughs> Turbo yata yun, sir.
Oh, the nitro, yun yung
Ah, oo. Pero iba to eh.
nitro oxide, nitrogen oxide sa kotse yan.
Ah. Liquid nitrogen.
Iba pa yung turbo. Ayan pala yun. Dogs, mainit pala yun, Dog.
Malamig po.
Ah, malamig pala, Dog.
Sobrang lamig po.
Natawa na ka ni Kuya.
Kasing lamig ng relasyon niyo.
Like, hingi ka ng sabaw na no, ba pwede inumin?
Wala nga eh.
Nahigop.
Hindi po. Hindi pwedeng inumin.
Ay, hindi pwede, bawal yan.
Magyayelo yung lalamunan ni sir.
Ah, ganon.
Pag dinirect niyang inumin. Pero bubuhusan niya yan para mas mausok.
Hmm. Pwede.
Toppings niya, sir.
Ah, may toppings pa yan.
Chocolate, strawberry, caramel.
Ah, ano? Oo.
Pwedeng dalawa, sir.
Caramel. Ay.
Mix natin caramel, chocolate.
Ah, sige, sige.
Kay seller po.
Huwag ano ka ba eh? Yan.
Hindi siya malamig.
Pagka ito, ganyan, lalamig.
Hindi pa po siya malamig. Ito. Yan, malamig na po.
Ah, ganun pala yun.
Stick niya, sir.
Oh.
Chopstick niyo lang po. Pag tinusok kasi nadudurog.
Ah, ayun, hindi ako marunong mag-chopstick.
Pwede rin naman, pwede rin naman pong kamayin.
Kamay mo na lang.
Opo, pwede yan.
Oh.
Try niyo, sir. Smoking po.
Ano eh?
Kamay mo na.
Ay, lamig. Masarap pala to.
Smoking yag balls pala yan. <laughs> Ako? Babe! Sakto na akong babe. <laughs> Mm. Sarap. Ah.
Ang sarap.
Naman ba?
Ay! Wala na dags yung rice.
Mm. Ah, sarap mo sa akin. Gustong gusto na namin magkanin, mag-asawa, kaso hindi. Tiis. Discipline. Ulam lang kami. <laughs> Hindi ka nakain ito na. Nga pala, kaya yung hipon.
Boss, is it?